Siyempre. Ayun guys, pauwi na kami. Tanggal kami ng isang unit. Piso wifi. Medyo lugi. Hanap na naman ang malilipatan. Hi, hi, hello. Ganyan talaga ang buhay. May area na kumikita at may area walang kita. Kailangan ilipat. Medyo mabigat yung tubo guys. Na naman natin si Buddy. Bodybuilder. <laughs> Si bodybuilder. Lipat tayo sa kabilang barangay. Yung in-expect ko dito na ano eh, magiging malakas ang kita ng piso wifi sa dito banda. Basta merong medyo malayo-layo ang bahay, eh tinatamad bumaba.